Ayan.
Ano?
Magandang hapon po. Nandito po tayo sa isang water station na i-rehab po natin. Paandarin muna natin. Check po natin yung mga gauge niya ngayon. Kung gaano kalakas, pati yung T D S. Ah, pre, pakuha ko ng T D S natin sa harapan. Para ngayon, ano yung reading ng machine versus mamaya pagtapos natin. Pakita ko pa yung reading ngayon. System pressure niya to. Bagsak na system pressure niya. Ah, inlet pressure pala. Inlet pressure niya. Ito naman yung ah, system pressure niya. one hundred ninety. ninety P S I. Okay. Ito yung mataas niya yung production flow niya. Ito naman yung sa reject flow. Kuha tayo ng sample sa product. Ang product po niya ay sixty-two. Ah, kita? sixty-two, diba? Diba? Kita? Yan. Yan. sixty-two ang product niya ngayon. Okay. I-compare natin mamaya.
Wala?
So, ang ating gagawin is i-rehab natin to. Uh, lahat ng multimedia niya, lilinisin natin. Check natin, then membrane. Ano? Okay, go!
Let's go!
Siyempre.
Basta may mandundun ko.
Ah. Iya. Opya. Opya mani popcorn. Hmm. Okay.
Game.
Yung napalat may gamit ng ganyan, yung mga naglinis noon, hindi ganyan. Binuhos lang nila, sinugasan. Sinala-sala.
Cut ko na to. Cut ko na.
Na.
Pila.
Taas? Yes, hindi pa. Oh, baba, baba, baba. Mahugot na. Malambot na rin. Okay. Yeah. Okay, okay, okay. Puro dugtong ah.
Ito buka.
Oo, oh, meron tayo dyan.
Okay.
Meron tayo dyan.
Palitan na ng bago.
Ayan, pre.
Hmm. Lalagyan pa ba natin ng background?
Hindi na. Pwede yung background mo yung ating oh, Waterdoctech.
Dapat nakaharap ako sa'yo eh.
Okay na?
O, kaway, kaway!
Hello po, ah, nakatapos na po tayo mag-rehab. Uh, pangpalit na naman ang ating mga multimedia. Nakaset up po yan. Then natapos na natin i-backwash. After natin i-backwash, bawal natin paandarin sa makina, yung buong makina, lahat ng pre, dito, check mo. Nagpa-flushing muna tayo. So makita nyo dito sa transparent natin, sa transparent plastic. Pina-flushing muna natin to. Ah, uh, para kung may mga may iwan pang dumi, Ma may flush na muna. Hindi siya papasok sa ating filter at sa membrane natin. Siguro mga ano to, mga five to ten minutes pwede na. Makikita mo naman dito, kaya naglagay tayo ng transparent plastic. Ayan, transparent. Kung may makikita ka pa dyang itim-itim o anumang dumi. Pag may nakikita ka, eh, huwag mong tigilan. Nag-start tayo, ano oras? Alas dos media, two thirty. Then hanggang ngayon, anong oras na ngayon, pre?
Anong oras na kaya? Anong oras na?
Uh, alas six thirty.
six eleven.
seven.
six eleven.
Alas sais na.
Oh.
Almost three hours tayo nag, uh, naglilinis dito. Ang aming ginawa po dito ay, ay yun nga, uh, nagpalit na tayo ng laman nito. Naglinis tayo. Uh, membrane, fix na rin natin. Then mga hose, kasi may kalumaan na yung hose. Pinalitan na rin natin.
Filter.
Uh, filter, okay, uh, carbon black.
Carbon black.
And then naglinis na rin tayo. Naglinis na rin tayo ng mga faucet, mga gooseneck.
Gooseneck.
Uh, na ano na yan, uh, na-sanitize na. Sanitize. And then yung ating mga tubo, nilinis na rin natin yan. Dahil uh, sobra nang kinapita na ng dumi. Mga putik. Yan. Okay na, malinis na malinis na to. Pwede na.
So,
Yan. Pwede natin kabit. And paandarin na natin yung ating R O. Tanggalin muna natin itong ating mahiwagang plastic.
bibidyo ba ba tayo?
Oh, video mo na.
Ha?
Oh, video muna.
Sige. Payag. Sige, payag. Yun yun. Gumanda rin pa. Oh! Taas no?
Hmm. So, ang nangyari, ang taas na. Taas. Pansin nyo, ang inlet pressure dapat mataas to eh. Nasa twenty lang. Ibig sabihin, may problema yung system? Hindi. Hindi po walang problema system. Ang problema ay yung, yung oil gauge. Then, barado yan. Diba? Pag pinatay natin, ah, pag inano to, Biglang ubos to. Ayan o. Sabihin, hindi na siya pumapalo ng mataas. Sabihin, barado. Linisin natin. Ah, nung kanina kasi, di ba, nung natesting natin, yung inlet pressure ay hanggang twenty P S I lang. Kaya pag binuhay mo siya, is talagang sagad sa zero. Ang, ang, ang tanong, ano bang sira? Yung system pre-, yung system pressure ba? Yung, yung ating machine, may problema ba? Mahina ba bumigay ng tubig? Hindi. Hindi. Hindi yun. Ang titingnan mo dun is yung oil gauge mo. Yung oil gauge kasi, kadalasan yan, nababarahan. Kasi napakaliit ng butas niyan, gakarayom lang. Kaya ngayon, ako nga pala, kanina kasi, yung nandito ay sa, para sa product pressure. So, inilipat lang namin. Ito na yung magiging ano ngayon, inlet. Ito naman yung magiging system pressure natin. Ito na yung sa product pressure. Okay? So, subukan natin. Pumunta ng makina. Kanina ito ay nasa twenty P S I. Pero dahil nilipat na natin, gumana na yung oil gauge, umabot sa, sa sixty P S I. Yan, sixty P S I or fifty-eight, almost sixty. Then, pag pinandar natin dapat itong R O natin, ito dapat ay at least meron siyang pressure. Hindi dapat ito mauubos. Hmm, hindi dapat siya zero. Dapat meron niya. Kasi once na zero ito, magkakaproblema. Mahihigop niya pati yung pressure ng softener. Then, doon siya nayuyuti. Okay? Kaya, yun lagi yung babantayan nyo. Kaya, importante na meron tayong mga pressure gauges. Then, buhayin natin. Ayan. Ah, uh, papansin nyo, umandar na. Ito. Ito. Ayan, tignan nyo. Pinandar natin. Ang inlet pressure, may pressure pa rin. Almost thirty P S I. Then yung ating, uh, operating system o system pressure ay nasa one hundred P S I. So may pressure na, di ba? Yung product kaya natin. Yun. Gumana na rin yung inayos natin. Kanina ito hanggang twenty P S I lang, di ba? Pero dahil inayos natin yung gauge, dahil barado, pumalo na siya ng forty, forty-two P S I.
Barado.
Ito ay ngayon ay sa product na to. Product. Okay? Then, um, i-check natin naman T D S natin, ano? T D S natin.
Okay.
Oy, sixteen na lang. Ay, fifteen. Okay.
Bababa na, bababa na.
Hintay tayo. Sino ba sa inyo si Doktor?
Siya.
Ay, ako ba?
<laughs> Siyempre, ikaw.
Uh, ako si Doktor.
Alalay ng alalay ng alalay ng alalay lang kami.
Siya, si Sir pala yung ating kliyente.
Alalay lang. Ayun po. Ay, sir. Sir, kaway, sir.
Welcome to my vlog. Tama, sixteen. fifteen. Wait lang, hindi natin natest yung raw. Kailangan matest natin yung raw. Ilan ba ang T D S ng raw? Oh, four hundred.
seventy-two.
Like, oh, ayan, four hundred fifty-six.
four fifty-six.
Ang raw.
Tayo!
Negative four hundred fifty-six, di ba?
four hundred fifty-six.
Oh, ang kanina, ang ating product tank ay fifty-two.
fifty-two.
fifty-two T D S ngayon. Okay. Clear natin.
fifteen. fifteen pa rin.
Dito rin. Antay pa tayo ng mga ilang segundo. Okay, tama. Oy! Water na lang. Water na lang. Huh?
four na lang.
Okay. Water. Water. Wala pa.
Isa pa, isa pa. Para maniwala. Para walang palag.
Baka pumalag eh. Dahil kanina pala itong ating reject ay ah, may problema. Nakakilo ito eh. Ah, oh, nasira kasi ito.
Pwede, pwede ito.
Inayos lang natin. Okay. Yan yung ating product, tumaas na. Kanina ito ay wala pa sa tres, di ba?
Tres.
Oh, nasa two point six pa yata yan. Oh, tayo, tayo. Oops. nine.
four nine.
Oh, four. Okay na yan.
Pabalik ko sa
four na lang. Oh, okay na. Natapos na ang ating trabaho. Mukhang maganda naman ang output. Kanina ay fifty-two. Then yung pressure niya ay sobrang baba. Ngayon, ah, maganda na. Then, oras na ba ng pagkain? Okay na. Maraming salamat po sa pagkain ito. Uy, ang sarap pre! Ang sarap pre. Ayan, ayan. Ayan.